Dito naman tayo sa manukan po. Sa manok naman tayo pupunta. Ayos din manok dito eh. Dito ako bibili sa Darwin ang pangalan na yun. Ito, manok. Ayan, manok na sila. Ang dami. Sariwa. Magkano manok nyo ngayon, kuya? Magkano manok nyo?
Kami yan, te, 187.
Oh, 187 daw ang kilo dito. Katayan to eh. Ayan. Kuha tayo ng manok. Bagong katay ito, mainit pa to. Dito kami bumibili. Oh. Maraming tao rin. Oh. Tingin ako, kuya, ng dalawang buo. Meron pa kayo dyan? Pang adobo?
Eh,
Ito ka, kuya, hita.
230.
Hita.
Wait lang, te.
180 daw ang kilo.
Binilin sa'yo, ano?
Oh, Ni Dimeng? Wala, te.
Kuya, dalawang buo nga, kuya. Ayan akin. Yan. Isa pa. Ayan yan. Pakitanggal yung parang may pasa. 2 kilo. Magkano yan?
Dalawa kalahati.
Magkano yan?
500.
Paano pang adobo? 500 na yung manok natin. Iniiwan na siya.
Dito.
Minuto, igado, dinuguan.
Minuto, dinuguan, igado, yung pangkaraniwan niya.
Oo, ayan ha, tagahiwa ko yan, pogi yan. Kasi araw-araw inuutos ko lang, pamangkin ko.
Oo nga eh.
Kinuha ko sa probinsya yan, pagkaraan ko.
Dito.
Malo, akin na lang po. Yung panantiki yan.
Sila naman daw, wait mo, sila naman daw.
Ano, so bukas ulit.
Mahal to, ano to eh.
Ha? Binili ng mister ko to, in-order lang niya sa Lazada. Dadalhin ko bukas. As, mamaya, on mga to.
Ayan, tingnan mo na. Tingnan mo naka-on. Oh, ayan na. Ayan yung tagahiwa ko. Magaling maghiwa yan. Ayan na. Oh, tingin na. Oh, pogi niya, no. Ayan yung boss nila, pogi. Ayan yung mga tagahiwa ko yan, mga pogi yan, ha. Shout out naman kayo dyan. Ito, bibigyan tayo ng giniling. Ayan, giniling nila. Ayan, mga karne nila, giniling. Ito, yung mga ano nila. Ayan, mga baboy nila. Sariwa yung mga baboy dito. 5 taon na ako nilang sa, ano dito, suki. Ngayon pa lang, first pa lang. Ito yung tagahiwa ko pinaka-pogi, oh.
Pork steak na eh.